Wow, there's a mountain.
Dahan-dahan, na careful.
<laughs> Careful, palibis. Oh, may na airplane natin. Yay!
Mami. Mami, baka.
Sasakay na sa airplane si Sophia.
Ay, bakit dito yun?
Ay na ha. Lapit na tayo ha.
Mami, bakit dito yung sakayan ng airplane? Tama, cute na yun.
Ganda na eh.
Mm, ang ganda.
Sa dulo, sa dulo, nandun yung airplane. Doon oh. Nandun yung airplane. Ayan na lang kayo. Ayan na, ayan na airplane.
Mami, tayo Italy.
Opo.
Bakit nang yun ka?
<laughs> Ayan, ayan na anak ang airplane. Sasakay na tayo sa airplane. <laughs> Ay. Oh. Anak, hi ka, hi. Hello. <laughs> What's your name now?
Hi, what's your name?
I'm Sophia.
Hello, Sophia.
thirty A.
Hello, nice to see you on board. Good morning.
Hello. Good morning. thirty?
thirty po. The numbers are in the overhead bins na lang po. Maraming salamat.
Okay. Kaya anak mo. <laughs> Sige anak mo. Doon tayo sa dulo. Ito ang upuan sa airplane, anak, ano? Dito na tayo. Sa may bintana si Sophia para kita niya. Yeah! Nak, hi muna dito sa video. Nak, tingin dito.
Hi.
Hi.
Ah, ito din yung backpack ko, Daddy.
Diyan lang yun. Hi. Oh, ganda ng upuan dito sa airplane.
Mami.
<laughs> Mamaya mo, dyan lang tayo. Dyan, dyan, dyan ka. Anak. <laughs> Anak, natataas ito. Mm. <laughs> Oh.
Dito kayo.
Hi, lolo, daddy. Hi ka sa lolo. Hi ka sa kanila. Ay, nandito kami. Oh, anak, yung bag mo.
Ano to, buso? Ha? Ano to?
Anak, ano daw to?
Ano to?
Hi, friend.
<laughs>
Tapos na.
Hi, happy ka? Eh. Oh, di ba? <laughs> Para hindi ka masulo.
Hello, nandito na kami sa airplane, guys. Mm, daming ulap. Tapat kami ng dagat. Nak.
Happy? No. Rinig mo ako?
Sakit tenga mo? Ano?
Higop nga ikaw, higop, higop.
Ano lang? Okay. Tatanggal yan.
Oo, oh, tumunog na.
Tumunog. Ay, sige na. Oh. Hawak na ba na?
Ayan na, baby. Ayan na, bababa
Baba na tayo. Ano naman, huwag ka magugulat.
Yay!
Nagulat na ako.
Sa Hong Kong na tayo! Yay!
I see this. I'm kind of getting pushed. And I am getting pushed.
Sabi mo, nasa Hong Kong na kami. Sabi mo, nakababa na kami. Sabi mo, nakababa na kami sa Hong Kong from Philippines. We're here in Hong Kong na.
Cebu Pacific welcomes you to Hong Kong International Airport in Hong Kong. The local time now is fifty-eight minutes past the hour of nine in the morning, and there is no time difference between Manila, Philippines and Hong Kong. The ground temperature is at fourteen degrees.
Walk, anak. Anak, train! Woo, train! Yay! You sit down.
Parang gulo, ibon-ibon.
Hi!
Ay, huwag iwanan na. Para yung mga gulo na nakahabol na pangalawa. Pag napagtakbo na siya sa dahan.
Nak, na-under na yung train, anak. Hawak, hawak dito, anak.
Hold, baby, hold. Yan.
Yan.
It kind of reminds me of the train there.
Bilang ng mga ano, bilang ng mga naiwan.
Okay. Dito na tayo, dali. Dito na tayo, anak.
Please exit from the train.
請所有乘客下車。請所有乘客落。